Cheap lang ngayon. Ay, yun po sir. Kasi pinaka-cheap po ito eh.
Hmm.
Iyan po nakakaram na kung anong sakit ka motor mo. Sabi daw nga, mas maray pa nga niya di cambio. Araw nga yun, X R M. Sabi mo, vintage. Pero may gastos. Oh. I, oh.
Mas maurag ito.
Nag-ano sila eh, nag, nag-advance na sila na naka N MAX nga ni, naka ano sila, Matic.
Hmm.
Hindi nakalain. Mas magastos ang Matic. Para kay ni,
Pag aro, pag mga smash ang araw ken.
mayong gastos yan.
Yo.
Bidang maka, ano kami encounter ang, ang kagulpi, Matic.
Oh. Matic talaga.
Aerox, N MAX, Honda Click, Honda Beat.
Hmm.
Kasi sinasaksakan sila ng pambano. Yung computer pambano.
Oo.
Pambano yun, sir. Wala akong ano. Naka-center stand, isasagad mo. Ano itong lugar natin?
Hmm.
Expressway ba yan na binabano mo sa tao? Ika pa pinaka-cheap.
Oo.
Ay, takbo ba kayo na wala, wala sa ganun na naka-center stand ang ano. Hindi mo, bawal mo isagad yun. Kasi dapat nun, kung isasagad mo yun, nakalapat ang gulong. Kumakayas yun, hindi yun nakaangat. Ang pagsisira nun, wiring. Binabano lang kasi ang tao na sabi mo, injector, injector yan. Eh, Doctor F I, F I na yan. Wala, hindi ako naniniwala dyan. Binabano tao.
Mas maganda pa yung mga natural lang, simple lang.
Yan ang pinaka. Di kadena tayo.
Haloy na yan.
Di kadena ang pinaka ano.
Matibay.
Kasi ang pinaka F I, F I na yan, wala yan. Error battery. Oh.
Anong common kasi pag mga matic? Mm, yung madaling, yung madalas ipaayos.
Di. Ang Yamaha kasi, kumakain ng langis.
Mm.
Black. Yan, Aerox. Kumakain ng langis yan. Aerox. Aerox and Max, kumakain ng langis yan.
Ito yung langis niya sa <clears throat> sa black.
Black.
Kala ko may langis din yung sa pambelt.
Kuma... Hmm, wala.
Pero,
Grasa na konti. Pero yung belt,
di, parang may nilalangisan din sa parte dun eh.
wala. Ah, gearing.
Yo, yun, gearing. May, may parang cherry change oil.
Yung parang transmission gearing.
May parang cherry change oil mo din yun eh.
Yung pinaka-transmission gearing.
Yan. Oo.
Ang langis niya may capacity, may one fifty, may one twenty, may sandaan.
Ano yun eh, yung transmission bearing, yung tinatawag.
Mm.
Kasi magastos talaga ang putang ina. Ay mo, ang gwapo ka, naka-N MAX ka. Putang ina, mas malala pa sa gastusan.
Pero pa sa, ay, mas maganda pa magkotse.
Tama.
Mayong ganong gastos.
Oh, kutsi, di ka mababalad, di ka mababasa.
Hindi ka ma- magagasolina ka lang, mayong paayos.
Mag-N MAX ka, mayo man din silbi.
Mm.
Di mo may padala ng mga Di kambyo.
At yung magbakal ka na lang, eh, ano. Yan.
Mas bilib pa ko sa di kambyo.
Mm.
Di, ang sabi kitang mechanico, di siya nagsasabi, gulping nababano na talaga sa mga R K Matic. Pambano lang kasi ang matic.
Nagagandahan ka na. Mm, nagag nagaga
Pambano lang. Pangrukat lang yung mga dikambyo. Pangrukat lang yan kung saan ay may, maibsan ta nga itong nakambyo kita, nakats kita.
Mm.
Oh, hindi na ka. Gastusan pala yun. Wow. May nabibili kang head, cam gear, oh, yun, rocker arm. Yun ang mga sakit niyan ay.
Mm.
Oh, langis sa buwan, taga-buwan. Ay, ito kahit ilang buwan.
Oo.
Basta kadena.
Taon, taon na yan. Langis niyan. Taon na.
Hindi ang nakakanlangis. Kasi mamangkit ang transmission.
Mm.
Dahil ang transmission ta nandun. Yan, yung mismong sprocket na yan.
Mm.
Transmission na yun eh. Yung maliit na, yan, yan sabi mo na nakakabitan maliit na sprocket. Transmission na natin yan. Dahil iba naman sa mga matic, may talagang may gear talaga silang transmission. Parang ganito kalaki.
Mm.